Kain tayo mga idol, mga kahuli ko dyan. Ang ating ulam po pala ay ito, oh. Kalderetang kalabaw. Yan, oh. Subukan natin kung masarap ba itong kalderetang kalabaw mga idol kasi ngayon ito nakakain na ng kalderetang kalabaw. Kaso, tatlong hiwa man lang. <laughs> My goodness. <laughs> Ayan, oh. Pero bago tayo banatan yung mga idol, maglagay tayo ng plastic sa ating kamay para suporta ba. Kaya tayo magkakamay lang. Kaya, tara mga lodi, kain tayo. Huh? Ang lalaki ng hiwa ng karne ng kalabaw mga idol. Oh. 20 plus na nito kasi 60 isang order ko eh. My goodness. <clears throat> Ayos mga idol. Sarap ng pagkadali ng kaldereta. Pero mas gusto ko nito yung ginataan. Ginataang kalabaw. Yun ang masarap. My goodness. Huwag lang malamig na ginataang kalabaw kasi sobrang sibo na. So, kalderetang kalabaw. Ang lalaki ng hiwa. Mabuti. So. Sarap. Sarap ng pagkadali mga idol. Bro, masibo nga lang siya. Kahit hindi halata sa ano, pero sibo. Kaya mo na ako mga idol.